Naging tao, ibig sabihin, may iba pa siyang kalagayan bago naging tao. Ang tanong, ano nga ba ang unang kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo noong siya ay hindi pa umiiral sa sanlibutang ito? Ngayon, kung ang akala nyo, dahil ang sabi mo dito, ibig sabihin may iba pa siyang kalagayan bago siya naging tao. Ngayon, kung ang akala nyo is noong si Kristo ay hindi pa umiiral dito sa sanlibutan, akala nyo na ay siya na yung uh, Diyos na tunay, sapagkat si Kristo, yan ang inyong pagkakakilala. Ano nga ba ang tunay na kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo noong siya ay hindi pa umiiral dito sa sanlibutan? Well, katupa, ayon sa pagtuturo ng banal na kasulatan, kung ang Biblia ang pag-aaralan mo, kung ano ang kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo noong siya ay hindi pa umiiral dito sa sanlibutan, ang kanyang kalagayan po, ayon sa pagtuturo ng banal na kasulatan, si Kristo po ay nasa isipan pa lamang po ng ating Panginoong Diyos o ng Ama. Ibig sabihin po ng nasa isipan, nasa plano. Planado pa lang po siya ng Ama ng tunay na Diyos. So hindi pa po umiiral ang ating Panginoong Hesukristo sapagkat siya po ay plano pa lamang, nasa isipan. So sa ibang uh, salin ng Biblia, nasa sinapupunan. So ganyan po ang ibang mga salin ng Biblia. Ang tanong, paano magkakaroon ng kasagutan ang plano ng Ama sa ating Panginoong Hesukristo? Magkakaroon po yan ng kabuluhan kung ang Ama ay isusugo na niya ang kanyang banal na Espiritu Santo. So yun na, yun na po yung sinasabing uh, yung salita ay magkakatawang tao. At ang plano na yun, yung nasa isip na yun, yun po ay ang Panginoong Hesukristo. So kapag sinalita na po siya ng Ama, magkakaroon na po ng kasagutan yung kanyang mga plano. Ngayon, paano naman po magkakaroon ng kasagutan yung plano o yung nasa isipan? Yung nasa isip ng Ama ay ang Panginoong Hesukristo. Paano magiging tao yon? Ang mangyayari po doon, susuguin po ng Ama, ng tunay na Diyos, ang kanyang banal na Espiritu Santo para yung salita na yon o yung berbo na yon para maging tao, ito po ay kanyang susuguin para pumasok sa isang berhen na babae na si Maria. So doon po papasok ang banal na Espiritu Santo na magkakatawang tao na papangalanan ng Hesukristo. So doon po iluluwal ang ating Panginoong Hesukristo ng isang babaeng berhen. Sa pamamagitan po ng isang berhen na si Maria ay magdadalang tao. So yun po ang aral ng banal na kasulatan. Hindi po uh, dahil si Maria ay nagdalang tao, hindi po sinabi ng Biblia na magdadalang Diyos. No? Dahil si Kristo po ay tao sa likas na kalagayan, ang sabi po ng Biblia, si Maria anya ay maglilihi o magdadalang tao. Hindi po sinabing magdadalang Diyos.
Kaya ang komento mo, Katupa, no, may iba pa siyang kalagayan bago naging tao ang Panginoong Kristo. So, ang kalagayan niya po ay nasa isipan, nasa plano. Yun po ang kanyang kalagayan. Magkakaroon lamang ng kasagutan o kabuluhan para maging tao yung salita o yung nasa isipan ng Ama, susuguin niya po ang banal na Espiritu Santo para pumasok po sa isang babaeng birhen. At doon po, si Kristo po ang dinadala ni Maria. Para yung dinadala ni Maria, ito po ay papangalanan si Jesu Kristo. Kaya sa madaling sabi po, ang nagkatawang tao ay ang salita.